Noong Oktubre nineteen sixty-two, halos sumabog sa harap ng mundo ang isang digmaang nuklear. Ito ang tinaguriang Cuban Missile Crisis, ang pinakanakatakot na thirteen araw sa kasaysayan ng Cold War. Matapos matuklasan ng Estados Unidos na may mga Soviet nuclear missiles sa Cuba, isang bansang ilang milya lang mula sa kanilang baybayin, nagsimula ang tensyon. Ang Amerika, pinamumunuan ni Pangulong John F.
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Kennedy, ay humarap sa desisyon, umatake ba agad o maghanap ng paraan para maiwasan ang digmaan. Samantala, si Nikita Khrushchev ng Soviet Union ay nagpadala ng mga mensahe na minsan ay nag-aalok ng kompromiso, ngunit minsan ay nagbabanta ng ganti. Isang maling hakbang lang at pwedeng magumpisa ang World War Three. Sa halip na maglunsad ng agarang pag-atake, nagpasiya si Kennedy sa isang naval blockade, tinawag nilang quarantine. Naghintay ang buong mundo. Bawat oras ay puno ng kaba, dahil alam nilang sapat ang mga missile na iyon para burahin ang mga syudad sa loob ng ilang minuto. Sa kabutihang palad, natapos ito sa diplomasya. Tinanggal ng Soviet Union ang kanilang mga missile sa Cuba, at lihim na sumang-ayon ang Amerika na alisin ang mga missile nito mula sa Turkey. Ngunit ang thirteen araw na iyon ay nagpapaalala sa atin kung gaano kabilis mauwi ang tensyon sa isang digmaang walang makakaligtas.
Kung ikaw ay nasa posisyon ni Kennedy noon, ano ang gagawin mo? Umatake agad o maghintay sa diplomasya? At anong kasaysayang gusto ninyong susunod nating talakayin? Ay comment nyo sa ibaba.